Sa likod ng bawat tagumpay ng isang anak, laging may isang ina na tahimik ngunit buong pusong nagtutulak sa kanya sa tamang landas. Sa likod ng bawat ngiti sa entablado, may isang tinig na paulit-ulit na nagpaalala ng pagmamahal, ng sakripisyo at ng katatagan. Isa sa mga ina na naging huwaran ng ganitong klase ng pagmamahal ay si Nanay Karing, si Caridad Yamson Seguerra, ang ilaw ng tahanan ng pamilyang Seguerra at ina ng kilalang singer, aktor at L G B T Q I A plus advocate na si Ice Seguerra na dating kinilala ng lahat bilang si Aiza. Si Nanay Karing ay isinilang sa panahong simple ang pamumuhay at sa kanyang paglaki namulat siya sa kahalagahan ng pamilya, pananampalataya at pagtanggap. Sa kanyang pagiging asawa, naging katuwang niya sa buhay ang kanyang yumaong kabiyak na si Decoroso Dick Seguerra. Magkasama nilang pinalaki ang kanilang mga anak sa pagmamahal at gabay ng paniniwalang kahit anong hirap sa buhay, basta't buo ang pamilya, kakayanin ang lahat. Kilala si Nanay Karing bilang isang mapagkumbaba ngunit matibay na ina. Hindi siya kilala ng marami sa mundo ng showbiz, ngunit siya ang haligi ng tahanang pinagmulan ng isa sa pinakasikat na batang artista ng kanyang panahon, si Aiza Seguerra. Sa murang edad, pumasok sa mundo ng telebisyon si Aiza. Nakilala siya sa Eat Bulaga at bumida sa maraming pelikula at teleserye noong dekada nobenta. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan, hindi kailanman lumaki sa ere si Aiza dahil sa maayos na pagpapalaki ni Nanay Karing. Sa bawat taping, sa bawat shooting, nandoon si Nanay Karing, hindi para makisawsaw sa kasikatan, kundi para tiyaking ligtas, masaya at disiplinado ang kanyang anak. Siya ang tumayong tagapagtanggol at gabay ni Aiza sa mundong puno ng ingay at pressure. Sa bawat pagod na araw, si Nanay Karing ang umuuwi kasama ni Aiza, nagbibigay ng pagkain, yakap at payo. Dumaan si Ice sa matinding yugto ng kanyang buhay nang mapagtanto niya ang kanyang tunay na pagkatao. Mula sa isang kilalang batang babae na iniidolo ng sambayanan, pinili niyang tanggapin at ipahayag na siya ay isang transgender man. Ito'y isang desisyong hindi madali, lalo na sa mata ng lipunang mapanghusga. Ngunit sa panahon ng pagdududa at takot, nanatiling matatag si Nanay Karing.
Siya ang naging unang yakap ni Ice sa panibagong kabanata ng kanyang buhay. Hindi siya kailanman lumaban sa katotohanan ng anak. Bagkus, buong pusong niyakap ito. At sa bawat hakbang ni Ice patungo sa kanyang tunay na pagkatao, nariyan si Nanay Karing, tahimik ngunit matatag, palaging naroroon. Lumipas ang mga taon, mas naging pribado ang buhay ni Nanay Karing, ngunit ang kanyang presensya ay hindi kailanman nawala sa puso ni Ice. Kahit nasa entablado man o sa likod ng kamera, alam ni Ice na may isang nilalang na palaging nagdadasal para sa kanya, ang kanyang ina. Kapag may sakit si Ice, agad siyang pinapadalhan ni Nanay Karing ng paborito niyang pagkain. Kapag pagod, naroon siya para magsabi ng, "Anak, pahinga ka." Sa mata ng marami, simpleng kilos lang ito. Pero para kay Ice, iyon ang pundasyon ng kanyang lakas. Noong June twenty-seven, twenty twenty-five, alas siyete kuwarenta y kuwatro ng umaga, pumanaw si Nanay Karing. Sa edad na eighty-four, tuluyan nang namahinga ang pusong matagal nang nagsakripisyo at nagmahal. Ayon kay Ice, ang pagkawala ng kanyang ina ay tila pagkawala rin ng isang bahagi ng kanyang sarili. Sa isang emosyonal na post, sinabi niyang, "We said goodbye to the most amazing woman I've ever known." Walang binanggit na tiyak na sanhi ng kamatayan, ngunit batid ng lahat na matagal nang dumaranas ng paghina ng katawan si Nanay Karing, marahil dahil sa katandaan at pagod ng buhay. Isang payapang pamamaalam ang ibinigay sa kanya. Walang kirot, walang ingay, ngunit malalim ang iniwang puwang. Ang pagkawala ni Nanay Karing ay hindi lamang isang personal na lungkot sa pamilya ni Aiza Seguerra. Isa rin itong paalala sa lahat ng anak sa buong bansa. Ang ating mga magulang, lalo na ang ating mga ina, ay ang unang nagsakripisyo para sa ating mga pangarap. Sila ang unang naniwala sa atin kahit hindi pa natin alam ang ating kakayahan. Sila ang laging naroon sa mga sandaling hindi natin alam kung paano tayo babangon. Sa panahong ito ng pagluluksa, nananatiling buhay sa alaala ni Ice ang kanyang ina. Siya raw ang pinakamahalagang babaeng nakilala niya, hindi dahil sa karangalan o kayamanan, kundi dahil sa walang kondisyong pagmamahal.
Ngayon, bagamat wala na sa piling nila si Nanay Karing, may kapanatagan sa puso ni Ice na magkasama na ang kanyang mga magulang sa isang lugar kung saan walang sakit, walang paghihirap at walang iwanan. Ang pamana ni Nanay Karing ay mananatili, hindi lamang sa kanyang mga anak, kundi sa puso ng bawat Pilipinong nakasaksi sa kwento ng isang ina na nagmahal ng buong buo, nagtaguyod ng walang kapalit at yumakap sa anak sa lahat ng yugto ng kanyang buhay.